Boss, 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 boss.
Che, lumapit ka na, Che! Che! Ikaw na, Che! Let's go, Che!
Ay, kasi nanay ko.
Amo na.
I-request yung ating mga kasama na mamaya ho tayo magpa-picture sa ating senator
Opo. Atras lang po tayo konti.
para makasimula tayo ng ating photo op.
Okay, so sige po. Yung iba po medyo um, abante konti. Tapos atras konti po. Later po pag nakadaan si Senator, magpapapicture din, magpipicture din po siya. Ready po? Okay. One. Okay. So smile po. One, two, three. Smile po.
Heart side.
Heart sign daw po yung opa. Yan. Very good. Yan. Thank you so much po. Isa pa daw po. Letter C naman daw po. Okay. Okay, ready? One, smile. Smile. Okay. So, nandito po naka-flash sa ating screen yung official F B page po ni Senator Bong Go. So, mamaya-maya po, nandyan na po ang ating mga pictures. Sige po, ah, ah, bigyan po natin ng time si Senator para po makadaan, para yung iba po nating kasama, makapagpa-picture naman po. Rapol din po with the ambulance po.
Again, thank you po, Senator Lawrence Bong Go, for uh, being with us today.
Okay. So sa lahat ho ng nakakarinig pa sa akin hanggang sa likod, ang inyong mga litrato with Senator Bong Go ay maaari niyong ma-download sa kanyang official page na ipa-flash po namin sa screen. Ang kanyang pong official page ay nandito, Bong Go or Senator Bong Go. So pakipicture na lamang po. Ayan, so may I request uh, yung mga tapos ng magpalitrato to please uh, take your seats.
Che, lumapit ka na, Che! Che! Come na, Che! Let's go, Che!
Ay, kasi nanay ko.
Sabi sa inyo, hindi na ako sumali ng volleyball. Matatalo ko kasi kayo.
Evelyn.
Ang masasabi ko kay Senator Bong Go ay siya ay isang huwaran na uh, nagtaguyod sa ating bansa, may malasakit. At nakita ko sa kanya yung agresibo na tumulong sa taong bayan. Ah, yung suporta sa mga kabataan, sa mga senior citizen, at maging sa mga taong nangangailangan, sa mga taong mahihirap, andun ang kanyang puso. Kaya kahit kailan, umpisa pa lang siya ng kandidato, uh, binoto ko na siya dahil karapat-dapat siyang iboto, ilagay natin na siya ay makatulong sa ating bansa. Yun lang po masasabi ko at maraming maraming salamat.
Ma'am, ah, alam niyo po ba yung Malasakit Center ni Senator Bong Go?
Kanina pinakita yung Malasakit Center eh, kahit saang branch meron siya. Pero ang alam ko, oh, meron na ata sa Lipa. At
So, ano pong masasabi niyo sa Malasakit Center ni Senator Bong Go?
mabilis ang accomplishment ng pagtulong sa kapwa yung sa mala, mala, ano, Malasakit Center. Kumbaga, hindi ka nahihirapan na andun ka agad yung pag-support sa mga taong nangangailangan. Karapat-dapat talaga na meron tayong malasakit, hindi lang sa gawa kundi sa, sa puso at sa ating kapwa.
Ma'am, sino po, sila, po, sino po pala sila, ma'am?
Ako po ay si Mila Acevedo, uh, Purchasing Officer, Philippine Christian University.
Thank you so much, ma'am.
Uh, thank you, ha.
Thank you, ma'am.
Thank you po. Ma'am, isang picture lang, ma'am, ng pangalan.
sixty-five.
Yun, no?
Sure.
<laughs>
Heart.
Okay.
Heart, ma'am, heart. Yeah.
One, two, three. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.